Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Binigyang pagkilala ang mga natatanging personalidad sa larangan ng science, technology at entrepreneurship sa ginanap na PhilDev Gala and Awards 2024. Ang mga pangyayari sa Awards Night at kung sino-sino ang mga nagwagi, tutukan sa The Better News Report ni Millie Borja.
An evening of celebration, inspiration, and recognition. Yan ang inihandog ng PhilDev Foundation sa mga natatanging individual at mga organisasyon sa taunang PhilDev Gala and Awards. Nagsama-sama ang mga personalidad mula science, innovation, technology at entrepreneurship upang ipagdiwang at tumanggap ng pagkilala sa kanilang natatanging kontribusyon sa iba't ibang larangan. Pinangunahan ni PhilDev Science and Technology Foundation Board of Trustees Chairman Dr. Francisco Paco Sandejas ang ginanap na PhilDev Gala and Awards 2024 sa EDSA Shangri-La noong Sabado, September 21. Binigyang diin ni Dr. Sandejas ang PhilDev Foundation bilang isang bayanihan movement.
PhilDev has really evolved into what I'd like to say is a bayanihan movement. Unfortunately, not anyone, I think Dado has said this many times, there's no singular family in this country that can fund the development that we need to build real innovative industries like the semiconductor industry, like the AI industry. So we have to work, and this is now evolved into a bayanihan movement.
It's a movement with the collaboration of government institutions, the private companies, and all the academe, and all the individuals and entrepreneurs. So our Science and Engineering Scholarship Program, PSES, continues to empower underprivileged yet talented STEM students, offering them life-changing opportunities. We are also excited tonight to celebrate the innovators and trailblazers at the PhilDev Excellence Awards, leaders who inspire innovation and entrepreneurship across the Philippines.
Kabilang sa mga pinarangalan ay sina dating Senate President Edgardo J. Angara na nakatanggap ng Science, Technology and Education Leadership Award for Policy. Gayon din ang dating senador na si Ramon Magsaysay Jr. bilang Technology Entrepreneurship Leader Award for Policy Awardee, habang nagpahatid naman ng lubos na pasasalamat sa natanggap na Innovation Excellence Award for Research si Dr. Edsel Maurice T. Salvana.
I'd like to thank the Filipino people actually who's funded my high school <laughs> education, my college education. I was a Balik scientist as well, so the Filipino people brought me back. And I still work for the Filipino people in UP and NIH. So I hope that the innovations that we're making at UP NIH, as well as the work that we did during the COVID pandemic, somehow is a good return on investment. And I look forward to making more research and training more kids in science as time goes by. Thank you very much.
Maliban sa mga ito, kinilala rin ng GCash bilang Dado Banatao Techno-Entrepreneurship Excellence Award, si Nanette Medvev Po para sa Innovation Excellence Award for Sustainable Environment, Lilia B. De Lima sa Science and Technology Innovation and Leadership Award for Governance, Reynaldo B. Vea sa Academic Leadership Award for Science and Technology, Tirso A. Ronquillo sa StratPoint Technopreneurship Education Leadership Award at Alice G. Eduardo sa Innovation Excellence Award for Engineering Industry. Ang event na ito ay marka ng unang pagkakataong ginanap ng PhilDev Gala and Awards sa Pilipinas. Magugunitang taunang idinaraos ang naturang pagkilala sa husay ng mga personalidad na ginaganap sa ibang bansa. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang balita naman para sa mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth dahil sasagutin na rin ng ahensya ang mga salamin at wheelchair ng mga miyembro nito pagdating ng Enero sa susunod na taon. Ang mga detalye alamin sa report na ito.
Good news para sa mga miyembro ng PhilHealth. Sasagutin na rin ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth simula sa January 2025 ang mga prescription glasses, crutches, walker at wheelchair ng mga miyembro nito. Ito raw ay magsisilbi bilang tugon ng PhilHealth sa pakiusap ni House Speaker Martin Romualdez sa mga opisyal nito sa pulong na isinagawa noong Huwebes kasama si PhilHealth President Mandy Ledesma. Humingi naman si Ledesma ng hanggang Enero 2025 para sa implementasyon ng programa upang mabuo ang mechanics kung paano ma-avail ng mga miyembro ang wheelchair at salamin at kung anong optical center at botika nila ito maaaring makuha. Ayon pa kay Speaker Romualdez, bahagi pa rin ito ng programa ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos upang matulungan ang mga mahihirap, matatanda, person with disabilities at mga may sakit na Pilipino. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Pagkakaisa at kultura. Ito ang mahalagang mensahe ng sikat at upbeat na kantang Igorot na Sisiwit Ko. At ang hindi alam ng marami, itong munting kanta na ito rin ang nagsilbing sandigan ng mga nakatira sa kabundukan para labanan ang banta ng himagsikan. Ang iba pang detalye tinutukan ni Arnold Herrera.
Sa gitna ng mga kabundukan ng Cordillera Region, isang awit ang nagsisilbing pagkakakilanlan at sandigan ng mga residente laban sa mga banta ng komunista. Ang sikat na Kalinga song na Sisiwut Ku o My Bird sa Ingles dahil sa pagiging unconventional, upbeat at madaling isaulo ay binabalik-balikan at itinatanghal sa mga kasal at iba pang uri ng event kasabay ng mga tradisyonal na sayaw. Bitbit ang mensahe ng pagkakaisa, pinagbubuklod ng kanta hindi lang ang Cordillera Region kundi ang mga kabataan ng buong Northern Region. Ito ang ibinida ng head ng Philippine Information Agency sa Cordillera na si Helen Tibaldo, kasabay ng ika-9 na taong anibersaryo ng pagkakabuo ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. Pagbibida pa ni Tibaldo ang binuo nilang branding campaign na Sisiwit o Cordillera Convergence, Winning Against Insurgency and Terrorism. Hango sa pangalan ng kanta ay bahagi ng extensive at whole-of-nation approach ng NTF-ELCAC para mapanatili ang kapayapaan sa mga kabundukan sa tulong ng cultural practices. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isinusulong naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbuo ng Department of Water Resources. Yan ay bilang tugon sa kinakaharap na problema ng Pilipinas pagdating sa pagbaha at irigasyon. Ang mga detalye ihahatid ni Mili Borja.
Porsigido si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na muling maisaayos ang water management sa bansa at yan ay sa pamamagitan ng pagbuo ng Department of Water Resources. Isinusulong ni PBBM ang pagbuo ng naturang kagawaran dahil naniniwala itong kailangan ng bigyan ng gobyerno ng direktang solusyon at pansin ang problema sa tubig sa Pilipinas. Ginawa ng presidente ang pahayag sa ginanap na 6th Legislative Executive Development Advisory Council meeting sa Malacañang Palace. Sinabi ni PBBM, nababalangkas ang palasyo ng executive version ng Department of Water Resources Bill. Sa ilalim ng naturang Water Management Reorganization, nais ng Pangulo na direktang ibigay sa mabubuong Water Resources Body ang trabaho pagdating sa flood control, katuwang ang National Irrigation Authority bilang isa sa coordinating agencies. Naniniwala rin ito na hindi masusolusyonan ang problema sa pagbaha at irigasyon sa bansa sa pamamagitan lamang ng piecemeal basis. Kaya kinakailangan umano ang komprehensibong pagpaplano para rito. Para sa MBC TV Network News, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Legal na at ganap ng naisabatas ang same-sex marriage sa bansang Thailand matapos ang ilang taon na paglaban ng panukalang ito sa kanilang bansa. Ang Thailand na ang itinuturing at kauna-unahang bansa sa Southeast Asia na kumikilala sa marriage equality. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Ganap ng batas ang same-sex marriage sa bansang Thailand. Ito ay matapos na pirmahan ng hari ng Thailand na si King Maha Vajiralongkorn ang panukala ng ilang taong inilaban hanggang makaabot sa House of Representatives nitong Abril hanggang Hunyo. Sakop ng bagong batas ang buong legal, pinansyal at medikal na karapatan ng couple kahit ano pa ang kanilang kasarian. Nakapaloob din dito ang paggamit ng gender-neutral terms at karapatan ng same-sex couple na mag-ampon at magmana ng ari-arian. Magiging epektibo ang naturang batas matapos ang 120 araw magmula nang ito ay nilagdaan o sa darating na Enero sa susunod na taon ang unang pagpapakasal. Dahil dito, ang Thailand na ang kauna-unahang bansa sa Southeast Asia na kumikilala sa marriage equality. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagtanim ng nasa 2,000 tree seedlings ang mahigit 400 participants sa Ilocos Sur, kasabayan ng kanilang panata na patuloy na pangangalaga at pagprotekta sa kanilang kalikasan. Ang isinagawang Tree Seedlings for a Cause ay bahagi rin ng ika-124 Philippine Civil Service Anniversary at naglalayong matulungan ang mga pamilya ng mga namayapang civil servants. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito.
Nakiisa ang mahigit 400 participants sa pagtatanim ng mga tree seedlings na bahagi ng ika-124th Philippine Civil Service Anniversary. Ilan sa mga nakilahok ay ang mga empleyado mula sa iba't ibang local at national government units na nakiisa sa panata ng pangangalaga sa kalikasan. Ang programa ay may registration fee na 250 pesos na gagamiting pondo sa programang Pamana ng Lingkod Bayani ng Civil Service Commission o CSC na naglalayong tulungan ng mga pamilya ng mga namayapang civil servants. Nagbigay din ng Department of Environment and Natural Resources o DENR Ilocos Sur ng 1,000 buto ng nara, 500 buto ng kalantas at 400 buto naman ng ipil. Ayon naman kay CSC Ilocos Sur Provincial Director Marina Garcia, ang bawat punong itinanim ay katibayan ng kanilang paggawa ng positibong epekto sa mundo at ang mga punong itinanim ay sumisimbolo ng kanilang panata ng patuloy na pangangalaga sa kalikasan. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, matatapos na sa susunod na taon ang mga karagdagang mechanical dryers at pag-upgrade ng National Food Authorities o NFA sa mga facilities sa Central Luzon. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Nasa bidding process na ang pag-upgrade ng mga drying facilities ng National Food Authority o NFA sa Region 3, ayon sa Regional Director nitong si Engineer Geoffrey Pataron. Ayon kay Pataron, inaasahang matatapos at mapakikinabangan na ng libo-libong magsasaka ang karagdagang mechanical dryers at upgraded na mga bodega at pavement. Sa ngayon, bagamat may mga alok sila sa mga magsasaka, aminado ang naturang tanggapan na pahirapan pa ang pag-avail ng serbisyo dahil sa limitadong equipment. Sa panahon ng kalamidad at mga tag-ulan, pangunahing problema ng magsasaka ang kawalan ng drying facilities kung kaya't napipilitan silang ibenta ng mura ang kanilang ani. Sa ngayon, nasa 21 to 22 pesos sa sariwa or wet ang palay price ng NFA, depende sa moisture content nito, habang 28 pesos sa tuyong palay na may 13 to 14% na moisture content. Habang sa pribadong palay traders, naglalaro sa 16 to 19 pesos kada kilo ang presyo, higit na mas mababa sa prevailing price ng NFA. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At the better news naman tayo pagdating sa sports. Bukod sa pagiging star player ng De La Salle University Green Archers, si Kevin Quiambao may panibagong mahalagang duty na kailangang gampanan sa labas ng court. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Isang bagong chapter sa buhay ng De La Salle University Green Archer star na si Kevin Quiambao ang nagbukas.
Dahil ang manlalaro, isa ng ganap na ama. Unang inanunsyo ng 23-year-old player ang naturang balita sa pamamagitan ng isang cryptic post sa social media platform na X, kung saan ito simpleng ibinahagi ang isang baby boy emoji. At noong Miyerkules, kinumpirma na mismo ni KQ ang balita at sinabing feeling blessed na isinilang na ang kanyang first baby. Ayon sa first-time dad, nakadagdag pangaraw ito sa motibasyon niyang maglaro. Pagsisiguro niyang focus naman siya sa dalawang bagay, ang paglalaro ngayong UAAP Season 87 at ang pag-aalaga sa bata. Bagamat inamin ni Quiambao na hindi naging madali ang maging isang ama at student athlete, malaking tulong naman umano na hinahayaan sila ng kanilang mga coach na gawin ang kanilang gusto o mga desisyon sa buhay. Samantala, tumanggi namang pangalanan ni KQ ang anak. Hahayaan niya raw na ang partner na si Faye ang mag-anunsyo nito. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Inilabas na ang ticket prices at seat plans para sa Welcome Back concert ng 2NE1 sa Pilipinas. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Fellow Blackjacks, ready na ba ang mga ipon? Inilabas na kasi ng Live Nation Philippines ang presyo ng tickets at seat plan para sa Welcome Back in Manila ng iconic K-pop girl group 2NE1 sa November 16. Sina CL, Bom, Minzy at pambansang krungkrung na si Dara magpapasiklab sa Mall of Asia Arena. Batay sa anunsyo, nagkakahalaga ng mula 3,000 pesos ang general admission hanggang 16,500 pesos para sa VIP na may send-off at sound check perks. Sa October 10 ang pre-sale ng tickets habang sa sumunod na araw naman aarangkada ang general ticket selling. Ang Welcome Back Tour ng I Don't Care at Fire Hitmakers ay bilang bahagi ng kanilang 15th debut anniversary. Bukod sa Pinas, bibisita rin ang apat sa Indonesia, Singapore, Hong Kong, Taiwan, Thailand at Japan. Kung matatandaan, taong 2022 na magkaroon ito ng surprise reunion sa Coachella sa California matapos mag-disband noong 2016.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.